Ako nga pala si Ray. Lolo Ray.
For so long.
Yo! Kamusta kayo? Ito na naman ang inyong Lolo Ray, ang inyong Pinoy Loveguru para sa isa na namang edisyon ng Radio Love.
You and me fighting each other
Kung saan as usual, pag-uusapan pa rin natin ang mga problema sa pag-ibig, sa buhay-buhay, life sharing, etc.
for so long. And the
So wala nang paligoy-ligoy pa. Alam nyo ba kung ano ang tunay na dahilan kung bakit naghihiwalay ang mga magkakarelasyon?
feeling that I feel for you is more than
Ito ay dahil nawawala ang pagiging magkaibigan.
strong, girl. Take it from me.
Di ba sabi nila the best daw ang isang relasyon kung ito ay nagsimula sa friendship? Di ba? Di ba? Naniniwala ba kayo doon?
You give a little more than you ask
So pag magkaibigan kasi kayo, yung tunay na magkaibigan ha, ina-uplift nyo ang isa't isa. Di ba? Hindi nyo dinadown ang isa't isa. Pag may problema, sharing kahit paulit-ulit yan. Nandiyan ka para makinig, nandiyan ka para dumamay, chillax lang kayo. Di ba? Whether up or down, masaya kayo, magkaibigan kayo, you have each other's back.
for your love to turn the key, tight in mine.
Ngayon ang problema, yung mga magkarelasyon. Kunwari, nag-start sila sa friendship. Kunwari, or nag-start sila bilang magkakilala, nagliligawan, nagdadamayan, madalas yan may mga bantay sa lakay, yung mga shoulder to cry on, tas biglang manliligaw na sila. Kunwari lang, naging mag-boyfriend and girlfriend na, tapos dahil makabago na ang mundo, karamihan, nagkakaroon na ng sexual intercourse o nagchochorba na pag magkarelasyon.
I would wait forever
Hindi ko naman nilalahat, pero karamihan ganon. Now, nahaluan na ng lust, makakaramdam niyan usually babae o minsan lalaki din kung ano ba ang assurance ko?
for those lips of wine.
Sa perspective ng isang lalaki, iniisip niya, ayoko nang may ibang makakagalaw dito sa aking karelasyon na ito. So, gusto ko na magpakasal kahit na hindi pa ready minsan yung babae.
Build my world around
So, instead of maging cool sila, nawawala yung pagiging cool, nawawala yung pagiging nagiging possessive minsan, at kung ano-ano na ang naiisip, kung ano, parang masyado nang fast forward agad sa future.
you, darling.
This love I show
Ganon din naman sa mga babae, hindi natin masisi yung pangangailangan ng security. So parang iniisip nila, naibigay ko na ang sarili ko sa kanya, anong assurance ko na kami, na mapoproteksyon ako yung sarili ko? Ala, teka, dehado ako. Nagiging usapin na ng dehado o hindi.
girl, what you didn't
Ngayon, pepersahin na rin ni girl si boy sa mga bagay na hindi naman gusto ni boy.
see. If you ever little
Ngayon, tignan nyo itong flow na to ha. Pag masyado mo nang naisip, walang masamang proteksyonan yung sarili, okay? Pero pag masyado mo nang naisip yung sarili mo, teka, dehado ako sa relasyon namin, nagiging contest na.
more than you asking for, love you
So, yung babae nagiging magulang na yan. Teka, kailangan mapasunod ko to. Nagbabasa na yan ng mga libro kung paano pasusunurin yung lalaki. O nagbabasa na yan ng mga signs kung, sandali, tama bang siya? Parang hindi. Kung hindi niya ibibigay yung gusto ko, hindi na kami.
thinking, no, I
So nagiging gano'n na nagiging contest, masyado nang nagiging makasarili. Ganon din naman sa lalaki. Meron naman akong kilalang lalaki dahil sa kanyang pagiging makasarili, dahil narinig niya na nag-aaral ng law yung kanyang girlfriend. Siyempre narinig niya yung potential na baka maging lawyer. Tapos yung mga katambay niya, hala, baka pag naging abogado yan, iba na ang mundo niyan, iba na ang level niyan, iwanan ka niyan. So anong ginawa ni lalaki? Binuntis niya naman.
want
Siyempre, ang naging resulta, huminto sa pag-aaral ng law yung babae at nag-iba na yung plano sa buhay.
everything. Open up the heaven in your
So, nagiging makasarili na, nagiging competition na, nagiging gulangan na. Di ba? Pag masyadong inisip yung sarili, okay lang naman proteksyonan yung sarili. Di ba? Pero iba ang pagpoprotekta sa sarili, iba naman yung panggugulang.
heart and let me be the things you are to me, and I
Di ba? And you have to realize na if you are both protecting yourselves, kailangan mo respetuhin yung itinitira niya sa sarili niya. Like for example, itinitira niya yung password ng kanyang cellphone, itinitira niya yung dami ng ipon niya, hindi niya sinasabi sa'yo, or sa kanya yun eh. O meron siya mga pamilya, plano ng pamilya nila na personal sa kanila. Sa kanya yun, it doesn't mean na hindi kanya tinuturing na pamilya.
some puppet on a string.
O kunwari, naglalaan siya ng oras sa mga kaibigan niya, o nagge-gym siya, o nag-gaming siya, or whatsoever. Walang masama doon. Yun ang pagtitira sa sarili, di ba? Ang tunay na pagtitira sa sarili is loving yourself, hindi panggugulang o pag-i-impose sa partner mo.
O, tignan natin yung flow. Magkaibigan, di ba? Naging mag-boyfriend, girlfriend. Ngayon biglang naging mag-asawa.
I stay here without you,
Sa tingin nyo, yung asawa na nagigipit, na maraming plano, maraming pangarap sa buhay, matatanggap niya ba yung asawa niya na nabigo?
darling, I will die.
Kunwari may passion kang maging vlogger. Kunwari, yun ang passion mo. O may passion ka, kunwari, sa sports. Pero sa tingin ng asawa mo, you will not make it. Parang isipin niya, but tigilan mo na yung mga ginagawa mo na mga passionate ka. Mag-apply ka ng trabaho. Ha? Gawin mo yung gusto mo. So, hindi ka na niya sinusuportahan.
I want you laying in the love I
Nalimutan niya ng maging kaibigan. Kasi yung isang kaibigan sasabihin sa'yo, kailangan mo magtrabaho, bro. O kailangan mo magtrabaho, sis. Pero ituloy mo lang yan. Kung yung bagay na passionate ka, ituloy mo. Ituloy mo, pero hanap tayo ng paraan na kumikita ka at the same time kasi mahirap ang buhay.
had to bring. I do
Pero yung asawa, hindi. Sasabihin niya, ang tanga mo, hindi mo kami iniisip. Sarili mo lang ang iniisip mo. Ha? Sarili mo lang, hindi mo naiintindihan na he or she is pursuing his passion para magawa niya yung something na mahal niya, nakasama ka.
anything to be your
Pero hindi ko naman masisi kasi pag nagugutom ka o wala kang cash at pag nagko-compare ka na, makikita mo yung kamalian o kakulangan ng iyong partner. Again, what's the bottom line? Nakalimutan mong maging kaibigan.
everything.
Doon nasisira lahat. Doon nasisira lahat. Nalimutan mo nang maging kaibigan. Nalimutan mo nang damayan siya na mag-set up ng kanyang vlog. Nainip ka na kasi ang sinasabi sa'yo ng mundo at ang dinidikta sa'yo ng mga kaanak, kaibigan mo, eh, maghanap ka ng may trabaho, maghanap ka ng doktor o ng abogado o ng teacher o ng nasa gobyerno o mag-abroad. That is why maraming nagtatagal na mag-asawa pa rin, nagsasama, sinunod yung gusto ng partner, sige na lang. But eventually, kung kailan tumagal, doon ng babae si guy.
Darling, for so
O doon ng lalaki si girl.
long, you
O doon niya pinili bigla yung sarili niya na no, I want to sing, I want to act, I want to do theater. Gusto ko magtanim, gusto ko maganto. Bahala ka sa buhay mo kung di mo ako susuportahan.
don't even In each other
Doon biglang pipiliin ng tao yung sarili niya kasi pinili ka niya eh. Well, in fact, hindi naman dapat mamili. Pwede namang piliin yung sarili nang suportahan mo siyang piliin yung sarili niya. But no, you have to impose. Di ba?
for so long. The feeling that
So, ang bottom line is, kapag tayo ay may karelasyon, hindi natin dapat malimutan maging kaibigan. We should not always impose. Dapat lahat ng gagawin natin, whether makikipag-sex ka, consensual, gusto nyo. Pag nakita mong may pinopursue siya na something na passionate siya, go! Suportahan mo. Iniisip mo, wala siyang pera, ano yung sasabihin ng iba? Bakit yung nagsasabi ba sa yung iba, bibigyan ka ng pera, sila ba magpapakain sa'yo? Oh? Oy, di dun ka na. <laughs> Di ba? Doon ka na, huwag ka na sa partner mo.
I feel for you is more than
So do not ever forget na maging kaibigan, na maging karamay, na maging sandalan. Kasi ikaw yung magiging tahanan niya. At huwag mo sabihin hindi ka bahagi ng pamilya niya kung meron man siyang personal na mga ginagawa, pinaplano o pinag-uusapan sa pamilya niya. Okay? Hindi kailangan kasali tayo lahat doon. Ako, never akong nakialam personally sa pera, sa ginagastos o sa pinagagawa nung karelasyon ko. Pera niya yun eh. Gusto ng pamilya niya, sa kanya niya, go. But sad to say, ako lagi akong pinakikialaman. <laughs> Tapos mag-i-impose. Masakit, alam niyo yan. Pero let us pray everybody na mahanap natin yung para sa atin. Yung hindi niya malilimutan na hindi lang tayo partner, kundi kaibigan niya rin.
strong, girl. Take it from me.
And to tell you, kasi pag tinuring mo siya na kaibigan, there is a healthy allowance for mistakes. And pag tinuring mo siyang kaibigan, magiging masaya ang buhay ninyong dalawa.
You give a little more.
Yung nagturingan na magkaibigan, na mag-asawa o mag-girlfriend o co-parents, sila yung mga nagtatagal, sila yung nag-e-enjoy whether they're up or they're down. Kasi they have each other. At the end of the day, I can always tell my grievances dun sa aking partner na itinuturing ako kaibigan, and we can always relax. So God bless sa inyong dalawa, sa inyong dalawang nanonood. God bless sa inyong lahat, and sana may value itong sinabi ko. And always take care of each other. Okay? So again, ito si Lolo Ray, ang inyong Pinoy Loveguru. Bye-bye.